Yan, good morning. Ngayon po ay mag-aakay po tayo ng ating mga itik. Hindi pa po sila makita dahil maagang maaga pa. Balita ta, ket apan tayo agpastor ti itik. Hmm, nasapa pa ay, hindi da pa'y unay makita. Ah, haan pa'y unay nga nalawag. Bali, idi, kasi nga oras nga talaga ti pinag-akay mi ti itik.
Dapat na bate.
Dapat na bate! Dapat na bate ni! Pik, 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 pik! Tatakot, nasipngot pa eh. Huwag pa makita ti kamera tayo. Bali, tata mga adventures. Ket apan mi akakayan ati itik. Apan tayo pastor. Di, nagipastoran tayo malang di kalman. Isu nga nasapa tayo tata. Tapno, awan ti adu nga lugan nga lumablabas. Yan, bali, nandito na po tayo. Yan, ito po yung ating mga itik. Meron pong humuhuning mga palakapa. Magkape tayo ka na ba ta?
Kape tayo apo. Ta mo dito pinakakakap kape. Aji kape into tutuin. Ta may mamalang gayam.
Hindi ka nga nagkape niya.
Iwan.
Bali, dito tayo magkape mga adventures. Ta nasapa tayo pa nga napan gamin ditoy. Nagitulod ti itik, nasipngot pa'y. Ampay makita ti kamera. Mamumulot po ulit tayo mga ka-adventures ng itlog na naman. Ngayon, nagrugit. Paudo siguratan. Kala reject siguratan niya.
Ganda talaga tan ko.
Bali, dagitoy. Ti itlog da mga ka-adventures. Itik tayo. Yan, di tada yung tiigi din. Amo da pag itlogan dan. Hmm.
Manoy, padun sa tiklog titi yo.
Nadalusin. Nadalus. Angkal?
Ado.
Mga ninety.
ninety.
Hmm.
Nagadugayam.
Madon, umadadumutin. Kanagaduda.
Kaya nagaduda mo ten, dos syentos mata itik yon.
Kuha. Ngan nga ni two hundred din ah. Ngam dagaji, kasali dagaji babatitan. Hmm. Talaga, alaan niyo ito na eh.
Di ka din.
I-reject damatan.
Awan samot na din ang isip nga manuna ni kan balong
Sa isintan pare ko eh.
sa sintan.
Manang kail.
Intan.
Di kalman ke, manay di kalman.
ninety-two, tinakas ko.
Manaw?
ninety-two.
ninety-two uncle, ni Kalman.
Lamta tadaliti na sa inayong kontot pinubigat no.
Alam mo din, Bongs. Ito ni, intirwar.
Balong. Ang kami man mamalon palubos siya po no bigato. Hindi rin nin kini pa.
Eh.
Usang. Nga pa.
Kala.
Una kanya na.
Kalati na.
Bakamtahan kami pa'y makapan ah. Ang kunan ni ron.
ninety. Manay ka ng kail. Manatang po lang kail.
Two, four, inam.
Enam. Oh, naman, ninety-six eh.
ninety-six.
Manaw?
ninety-six. ninety-nine lahat mga ka-adventure. ninety-seven dito, saka yung dalawang nakuha ni nung Alan.
Dalawa.
ninety-nine. Bali ngayon po ay magpapakain po tayo ng ating mga isda. Hindi po biskwit yan. Bali kahapon po mga ka-adventures ay umulan dito ng malakas at medyo napaot. Kaya itong pond natin, ate fish pond tayo, quit, uh, nagkatubig na. Hindi na po siya critical level. Yung, yung tubig po niya. Bali, pakan tayo pa eh. Hmm. Naman. Here. Dito magpapakain po tayo mga ka-adventure. Bibigay sa, tayo sa kanila ng rasyon. Bawasan pa po natin to dahil sobrang marami. Pero bago yun, magpapakain pa po tayo dito.
Itong mga maabot lang natin yung tatanggalin natin. Hmm, dakla dyan. Hmm. Yan po mga adventure. Bali, nal- nalpas tayon ti daduma. Daduma nga trabaho dito ay. Yan, bali ngayon po ay bibisitahin po natin yung ating mga mula. Yan, tumubo na mga adventures. Ito, damo po ito. Tumubo na po. Bali, one, two, three, four, five. Dito, walang tumubo. Dalawa. Baka nahuli pa. six, seven, eight. eight. Medyo marami-rami po yung tumubo sa pananim po natin na sweet corn. At dito naman po sa kangkong ay ito po yung kwan po niya. Malalaki na. Ito hindi po ito kangkong. Malalaki na po itong kangkong po natin. Yan. Malulusog. Yan po yung update sa ngayon. At dahil ito po ay tumubo na, itong sweet corn po natin ay dito po sa naiiwan na plot ay lilinisin na po natin yan. Saka ito ay tataniman na din po natin itong plot na ito. Dahil nakita na natin yung performance ng ating uh, sweet corn. Marami, maraming nag-germinate. So ayun po yung kaunting update dito sa ating garden. Bali ngayon ay magti, maglala, magtitinda po tayo ng ating itlog ng ating mga itik.
Nangay. Bali, mamaya na lang po tayo magbibinta mga ka-adventure. Dahil nagkaka-aberya itong sasakyan po natin. Pagka umandar na, saka natin buburutan, namamatay. No? Hahayaan lang muna natin na ganito. Baka lumamig lang po yung kanyang makina. Bali, nandito po yung ating mga itik, mga ka-adventures. Nakadrap. Yan, bali, ganito po tayo maglaban ng kaputi po natin. Para hindi po masira yung kanyang tila. Hop! Dito, dito. Dito, ita, dito, ita. Me, me. Biglain ka man.
Bali, agmerinda tayo. Ti biskwit. Mga kakabsat. Hmm. Jacobina.
Ay, ano yun na tricycle?
Ano?
Ano yun? Nakulay green. Hindi ko alam yung tricycle. Kahit kita, kahit ko alam yung tricycle. Hindi nga alam yung iswang na na
Ilog mo ba, Ibon? Ay,
Ha? Madinagandar di motor.
ilog.
Hmm. Thank you. Ito mga pangamitan.
Thank you nang.
Ito na Sky. Yang bulha.
Eh, bato matan kay. Iwan mo na.
Kumate kumate. Hmm, garbison dong.
Sana kay.
Hmm. Makita dah amat. Lama di dah makita kahit.
Ito po yung ating ipapakain niya.
Ano yan?
Ano tawag natin yan? Pre-starter, no?
Starter. Ay. Start. Oh, pre-starter.
Una, pre-starter.